Hello guys! Good morning and welcome to another vlog. So yan guys, tayo ay maglalakad kasi wala tayong pasok. So off tayo at maglalakad tayo doon sa tabing dagat. So samahan niyo si Ate B for today's vlog! And so yan guys, maglalakad na tayo. No? Maganda yung panahon ngayon. So yan, kaya tayo naman ay lumabas at ilang araw na tayong nasa loob ng bahay, hindi na tayo <laughs> nakaka nasisikatan ng araw. So, yan, maraming naglalakad kahit mag-i-eleven pa lang ng, mag-i-eleven na siya ng umaga dito. Yan, kita nyo ang mga bus, mga double deck na bus. At tatawid tayo dito. Yan. Tatawid tayo. Hindi na siguro tayo aabot sa red light. So, yan, magi-green na siguro yan. So, yan, kailangan nating mag-press. Kung aabot tayo, tingnan natin. So, hindi na tayo aabot. Kasi nag-green na siya. So, kailangan nating mag-press dito. Uh, tayo ay tatawid. Ayan. Kailangan nating push the button. Ayan, nag-green tayo. So, kailangan natin i-press yung button na yun. So, yan guys, naglalakad na uli si Ate B at nakatawid na nga tayo. Ano, kailangan magpe-press talaga tayo ng uh, button bago tayo tumawid. So, yan. Nakastop yung mga sasakyan at it takes fifteen minutes bago tayo makarating dun sa tabing dagat. So, yan, samahan niyo si Ate B. Let's go! So, yan guys, kumana na tayo dito kasi papunta na tayo sa seafront. Yan. At syempre, right-hand drive nga dito. <laughs> Kaya si Ate B ay medyo nalilito pa. At ito, yung under bridge. Yan. Yan, dito, dito tayo dadaan later mamaya para makita nyo yung under bridge na tawiran. Yan, tawid na tayo. Mga sasakyan. Kita nyo kung gaano kalinis dito. Yan. Didiretsuhin lang natin yan at seafront na.
And so yan guys, andito na tayo sa seafront. Yan yung dagat. At last time nagpunta tayo dito pero hindi tayo bumaba. Ngayon itatry natin bumaba doon. Yan. Ito yung kanilang basurahan, di ba? Ang ganda ng basurahan nila. So yan, itatry natin bumaba doon sa seafront. So yan guys, andito tayo sa seafront. Yan. At maganda ang panahon kahit mainit. It's eleven o'clock na dito sa ano sa Great Yarmouth sa U K, pero ah, malamig. Malamig yung panahon. So yan, bababa tayo dito para makita natin yung pinaka beach doon sa baba. So let's go. Let's go down. Ayan, kita niyo yung beach. Ang dami nagwo-walking. Ayan tayo. So yan guys. Dito na tayo sa tabing dagat, oh. Yan yung buhangin. Ayan, oh, mapino. Ayan. Tayo dun sa tabing dagat. Madami din nagpapalakad ng aso dito. Ayan. Palakad sila ng aso nila. And so yan guys, at pauwi na nga tayo, no? At dito tayo dadaan sa tunnel, uh, bridge. Yan, patawid tayo dun sa kabila. So eto, papakita ni Ate B sa inyo.
So yan, para makatawid tayo guys dun sa kabila, dito tayo dadaan sa tunnel bridge. Ayan. Para maipakita ko sa inyo yung bridge. Kasi yung mga bata, malapit lang yung school dito. So tuwing umaga, yan, dito sila uh, nadaan, natawid. Kasi dun sa lugar namin ay maraming uh, pumapasok dito sa school na malapit dito sa may uh, amin. So yan, kita nyo may echo. Nag-e-echo tayo. Nasa ilalim tayo ng karsada. <laughs> Yan. At may ilaw. Oh. Yun lang kagandahan dito guys sa U K. Ay napaka-safe maglakad at ano, talagang hindi ka mangangamba kahit maglakad ka mag-isa. So yun yung dinaanan natin. Yan. <laughs> Yan si Ate B. Ano, yun nga, kahit maglakad ka mag-isa dito, hindi ka mangangamba, tapos napaka uh, mababate ng mga tao. Diba? At na makakasalubong mo, mag-good morning sa'yo. So yan, aakyat naman tayo. Doon tayo sa kabila kanina dumaan. Ngayon, dito naman tayo sa kabilang side. And so yan guys, naka-pauwi na tayo. Medyo malapit na tayo, siguro one minute na lang. Ayan, at nandito na tayo sa bahay kung saan ako nagre-rent ng room. At yun na nga, ano, yun yung seafront. Yan, medyo malapit lang dito sa amin at sobrang dami talagang naglalakad, ano? Kasi nilalakad nila yung mga aso nila. Kailangan two times a day nila nilalakad yung mga uh, dog nila dito. So yan, yan yun lang yung may share ni Ate B for today's vlog ng aking off, 'di ba? Bale, bukas off pa rin ako pero di ko alam, baka sa bahay lang tayo. At magmumuni-muni na lang tayo. <laughs> So yan, that's it for today's vlog at abangan nyo na lang ang susunod na vlog ni Ate B ng aking buhay O F W dito sa U K, sa Great Yarmouth. So yan, don't forget to like, share, and subscribe sa aking channel. Bye everyone!